Magandang araw, magandang buhay mga kaparikoy. Welcome sa aking YouTube channel at Nel MediaTv. Hello mga kaparikoy. Nandito tayo ngayon sa isang lugar kung saan parang cherry blossom din ang dating. So, kung sa Japan ay may cherry blossom sila, dito naman sa Canada o sa amin, sa Alberta, meron ditong tinatawag naman na parang cherry blossom din na namumulaklak lang siya na ganitong buwan, which is, ano bang buwan ngayon? Ay May. So, mapapansin nyo, lahat ng puno ay walang dahon. Puro bulaklak. Oo. Okay, tara. Tingnan natin. Ayan, kita niyo yan? Ayan. O yan, puro bulaklak yan.
Black,
Hanggang doon yan. Hanggang doon yan. Tara.
black, black.
Tingnan natin. Ayan, makikita nyo. Almost wala nang dahon yan. Puro bulaklak na talaga yan. Ayan, hanggang doon yan.
Wow.
O, kita nyo. O, yan ang cherry blossom namin din dito. Hindi ko lang alam kung anong tawag nito.
Whoa.
Kung sinong nakakalam sa pangalan na to.
Take a closer look. Daddy, look. Take a closer look.
Please.
Guys, take a closer look at this.
Yeah, huwag kayong hesitate na mag-comment.
Everybody, Daddy, hold on.
Anong pangalan ng bulaklak na to? Ayan.
Look, you see it?
Yeah. See it. I see it. Okay. See it. Oh. Oh, yan. Ito, yun matindi. Akala mo hindi na siya. Akala mo yung palamuti lang. Oh, ayan. Oh, kita niyo yan? Okay. Ayan. Yan, puro bulaklak yan. Hanggang doon yan.
Call Legacy.
Oh, diba? Haba yan. Oh. Ito pa. Ito pa.
Ayan. Hindi ko lang alam kung ano mga ang tawag nitong, wala kasi nakasulat eh. Hindi ko alam. Kaya kung sino nakakaalam sa pangalan ng puno na to, please comment lang doon sa baba after ng pagka-upload na itong video na to.
Please comment what kind of flowers are these, because I already know blossom trees when I used to be 4, and I already know what color are they.
Yeah.
They are pink and white. And look, these are so beautiful. Look more closer.
Oh yeah.
Guys. Can
No, don't touch, don't touch.
you look closer? They look so magnificent. They're beautiful.
Ayan. Puro ano yan. Puro bulaklak yan. Hanggang doon yan. Ay. Kita nyo? Ang ganda niyan. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan talaga nito. Kaya please, kung ano, sino nakakaalam sa pangalan ng tree na to, comment lang sa baba ng aking video na to. Okay? Oh, lahat yan. Ganda niya, no? Falling for you. Ha?
Ang ganda. <laughs> O, di ba? Ang ganda. Ang ganda mga kaparikoy, di ba? So, itong bulaklak na to ay parang ito na nga yung parang cherry blossom din sa Japan. Na kung saan ay talagang kung ano yung bulaklak niya na yung puro bulaklak na halos makikita mo sa isang puno. Ito yun. Ganun na ganun din siya. Ayan. Hindi ko lang alam kung anong pangalan talaga nito. Kaya please, kung ano, sino nakakaalam sa pangalan ng tree na to, comment lang sa baba. Ayan mga kaparikoy, dito na naman tayo sa kabilang side na to. At meron naman dito puro purple. Ayan. Ayan.
Ooh, violet!
Yeah, it's a purple. It's a violet. Oh, ayan. Ganda naman to.
Yan, wala na halos makikita na leaves itong tree na to, kundi puro bulaklak na lang. O yan, makikita niya. Okay. Yan mga kaparikoy, natapos na naman ang ating segment ng masaya at may kabuluhan na kwento. Nakita nyo naman at hindi na namin na kailangang dumayo o pumunta sa Japan para makita lang, or sa Vancouver. Actually, may cherry blossom sa Vancouver. Meron din silang tinatawag doon na puro ganun lang din. So dito, makikita nyo naman yan. Yan mga kaparikoy, maraming salamat ulit sa inyong pagsubaybay sa aking mga videos. Huwag nyo lang kalimutang mag-subscribe, likes, share, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga videos ko. Kaya dito lang sa Buhay Canada!
Buhay Canada!